Iiyak siyang babalik sa'yo at magmamakaawa na tanggapin mong muli pag ginawa mo ang ritual na to. Una, mag-concentrate sa gagawin mong ritual. Dapat nagsosolo ka lang. Pakiisipin siya na nagsisisi at humihingi ng tawad sa'yo. Wala dapat, pag gumagawa kayo ng ritual, wala dapat nakakaalam na gagawa kayo ng ritual. Sindi ng kandilang pula. Tapos, sa isang malinis na papel, ay isulat ang kanyang pangalan ng tatlong beses. Pagkatapos ay pahiran ang kanyang pangalan ng iyong laway gamit ang iyong daliri. Hayaang matunaw ang kandila. Pagkatapos ay patakan ng tunaw na kandila ang kanyang pangalan. So dapat makover fully ng tunaw na kandila yung kanyang pangalan. Habang pinapatakan ng kandila o kahit pagkatapos niyong patakan ng kandila ang kanyang pangalan, ay tawagin mo ang kanyang pangalan, saka isunod ang iyong kahilingan ng tatlong beses. Halimbawa, Jess Corpus, sa bawat patak ng kandila sa pangalan mo, ikaw ay iiyak at babalik sa akin. Saka isunod ang orasyon na ito, Quinit Amorium Dedusa. Pagkatapos ay tupiin ang papel paharap sa iyo. At itago ito sa ilalim ng punda ng iyong unan. Gabi-gabi ay kunin mo ang papel na ito, saka sabihin uli ang kanyang pangalan at kahilingan ng tatlong beses, saka isunod ang orasyon ng tatlong beses din. Gawin mo ito hanggang sa bumalik siya sa'yo. Pag bumalik na siya ay ibaon sa lupa ang iyong ginawa. Uh, gawin ito sa araw ng Martes o Biyernes. Hanggang dito na lamang at sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Maraming salamat!